Ingat.
Oo.
Uh, masaya ka, umasenso yung katulad mo contractor. Diba?
Tama, Boss Mac.
Huwag kang maninira ng ano, ng turuan mo. Huwag mo ano sirahan. Yan. Ah, okay po tayo mga boss.
Okay, okay.
Tapos yan ha. Ayusin din yung plastering ni Pinagpala. Yan yung project natin dito sa Santo Niño. Balik po tayo dito sa Santo Niño. Yan yung fence grills. Ginagawa din ni Ronald yan. Tapos dito maglalagay tayo ng lababo. Tinanggal muna namin yung ano, yung mga nababaklas na pintura. Tapos skim coat ng Davies Mondo. Yan ang gamit namin ano, gamit nating pangmasilya dito sa wall. Yan oh. Tinatanggal muna na yung dating pintura, nineteen ninety-six pa raw yung pintura niyan. Uh, good morning po mga boss.
Good morning!
Andito si Boss Regs.
Good morning po mga boss.
Yan. Uh,
Ah, uh, saludo tayo kay Boss Mac.
yan, nandito si ano si Boss Rex. Maaga siyang dumating dito sa kanyang ano uh, sa project niya.
Mm, project, boss.
Kaya pasyal muna dito. Kakape muna kami ni Boss Rex mga boss.
Siyempre, uh, maraming salamat sa pakape ni Boss Mac. Oh.
Yan. Hmm. May nag may nag-comment ano daw tayo sa trabaho eh. Uh, hindi tayo nag-iinggitan.
Mm.
Yun yung nabasa ko yung nag-comment sa'yo eh.
Oo. Ah.
Ganyan po kami. Uh, kung kung pareho yung ano namin, trabaho namin, kailangan magtutulungan. At saka hindi nag-iinggitan na Boss Rex.
Siyempre, tulungan lang, no, Boss Mac, no?
Ah, uh, di tulad ng iba.
Mm.
Pag pag umasenso yung isa, gusto eh, lalaglag.
Gusto, gusto ilahin pa ba, no?
Ah, yan. Yan ang
Eh, dapat ang tayo, pa, uh, kung maaari, tulungan din umangat.
umangat, ayun. Huwag kang mainggit.
Oo.
Uh, masaya ka, umasenso yung katulad mo kontraktor. Diba?
Tama, Boss Mac.
Huwag kang maninira ng ano, ng turuan mo. Huwag mo ano sirahan.
Oo.
Yan. Ah, kami po tayo mga boss.
Okay, okay.
Hmm. Hmm. Ah, pare, wala na siguro lang yan, uh, Master George.
Ah, sana naman. Di baling mainit na, huwag lang umulan.
Yan. Kaya tayo mag-waterproofing. Yan, ang gamit natin na uh, Bostik Power Mix Waterproofing. Yan po yung i-apply natin dun sa wall na ginagawa ni na Master George.
Ah, ito boss, mas magandang gamitin to. Saka, mas madaling gamitin.
Yan. Yan, ang, yan din ang ginagamit ni Boss Rex, ano boss?
Oo, oh, ganyan din, Boss Dick.
Mas
Maganda yan.
Bostik sa mga contractor na ano, na pulido ang gawa at
matindi yung kapit niya kaysa sa
Boss.
saka quality na.
Wow, Boss Dick, baka naman.
Baka naman, Bostik. Ayan, ah.
Baka naman.
Ah.
Ikaw na bahala.
Ba, product endorser lang.
Ah, basta si Master Diyos na lang ang bahala dyan. Kung may backyard na, siya yung madadali niyan. Ah, Master.
Ah, oh, walang problema dyan, boss.
Hindi yung ano, Bostik, ha?
Ah, <laughs>
<laughs> Ikaw na. Ah.
garantisado yan, boss.
Hmm. Tapos yung pintor natin pala mga boss. Ah, pumasok na isang pintor natin. Si Michael. Michael Angelo.
Yan lang gilo.
Ah, Michael Angelo, ha. Michael.
Saka Ninja Turtle yan ah.
Yan. <laughs> Michael Angelo muna ang pintor natin dito. Wala na, wala muna sina Boss Robel, tsaka si Boss Mumbai. Yan. Pinababakbak ko yung ano, dating ano, ano na yan, no? Matagal na kasi yan, nineteen ninety-six pa yung pintura niyan eh. Ah, Boss Leg, nineteen ninety-six pa raw yung ano, yung pintura.
Tibay na.
Hmm.
Parang ito oh.
Pero ano na yun, no? Nagmamoist yung ano, semento. Kaya tatanggalin muna. Yan ang hirap sa mga renovation, ano, pahirapan.
Oo.
Di tulad nung ano, nung basal.
Basal.
Pahirapan, tapos yung pagka-plastering yan, hindi pa ano, hindi pa pulido.
Bukol-bukol no.
Bukol-bukol, baka hindi sila gumamit ng ano, yesa tsaka ano, hulog.
Hindi, baka yung ginamit nila yung yesa, baluktot.
Ayun. <laughs> Ito ginagawa nila. Tapos yung palang ano natin, yung kitchen natin, lababo. Ayan, naka ano na yung real valve niya.
Nakaporma na, boss ako.
Nakaporma na. Baka mamaya pwede nang buhusan to.
Buhusan.
Saka yung sa ilalim. Yung amba natin, ayan mga boss.
No.
Hmm. Install na yung amba natin. Mahogany wood, two by six by seventy po ang lapad niyan. Boss, yung ano niya, yung pintura niya, pwede natin pabakbak bago tayo mag-tiles. Tsaka yung water line niya, pwede natin install yan.
Floor to ceiling na yung tiles niya, Boss Mac.
Oo.
Ceiling.
Yan ang sinaunang ano, C R.
Oo.
nineteen ninety-six pa ang gawa niyan.
Ito yung kopong-kopong.
Kung ngayon, yung gawa natin, moderno.
Water na, water.
Um, so yan mga boss. Ah, pagpipintura naman ang ginagawa natin dito. Tapos yung mga panel door natin na uh, Duco paint. Clear. Ayan mga boss, yung mga tropa natin. Uh, nakapag-apply na sila ng ano ng Bostik Power Mix dito. Ayan. Tapos yung gutter nila, yan na, na naka na sila naka-apat na na gutter. Pagkatapos yan, i-ano natin ng primer, flat latex. Tapos gloss ang pinaka-finish niya. Ah, si Boss Rex, yung nasakyan niya, oh. Nakaka, ano, nakakasilaw yung ganda. <laughs> ah, ah,
Mas maganda yung sa'yo dyan, Boss Mac. Pagka naluma na yan, bago yung sahig.
uh, wala, wala pang budget. Magastos yung mga estudyante natin eh.
Oo.
<laughs> As yung gawa ni Boss Reg, ayan, no? Lapit na matapos na, boss.
Konti-konti na lang.
Hindi lang. Itong ano sa harap.
Baka sunod na rin yan.
Oo, kasi kung di mo kung di pipinturahan yan, maganda yung sa loob. Tapos yung sa labas, hindi nakapintura, wala din.
Oo.
Ah, kailangan ano, uh, lahat ng kailangan ni-repair.
Oo, dapat labas loob maganda.
Mm-mm. Yung pala nga naman nandiyan na eh, no? Yung uh, nag-granite kay Boss Vincent.
Oo,
Shout out, Boss Vincent. Umpisa na yung ano, yung granite. Ano pala, ano? Quartz, quartz, no? Quartz. Quartz pala, hindi ano granite. Quartz na Boss Rex. Yan.
oh, yan yung parts ko. Boss Mac.
Ah, uh, marmor look.
Mm.
Yan mga, mga bagong moderno ngayon sa mga countertop sa kitchen. Yan, mahal to, ano?
Medyo pricey.
Mapapamahal ka. Maganda naman. <laughs> Tapos P V C fluted panel.
Fluted.
Yan. Moderno-moderno yung pagka-design, ha. Gawa ni Boss Vincent, na.
Mm, Boss Vincent, ng uh, C J M V P ba?
Mm. Yan, nasa sa Angeles, Balibago. Balibago, na?
Yung Balibago.
Hmm. Yun, yun, siya din gumawa kay ano, eh, yung, yung kay ano, Boss Bugoy, yung ginawa namin sa ano, sa Kaingin.
Oo.
Si Boss Vincent din nag-install nun. Mga tao niya, si ano, wala, wala na yung mataba, si Majin Buu. <laughs> Majin Buu. Okay na. Gumaganda na.
Yun na lang.
Punta muna tayo sa Santo Niño Project. Meron tayong gumagawa doon. Iwan muna natin mga tropa dito. Ah, para i-update natin yung nagawa nila doon ng mga tropa natin sa Santo Niño Project. Alright, ayan mga boss. Nasa Santo Niño Project na po tayo. Yan, yung mga tropa natin. Dalawa muna po yung gumagawa dito. Si Ronald tsaka si Paring Nel Nel. Ayan, flooring na, Ronald. Ano ito ba to? Ah, gigibayan yan. Yan, nakapag-flooring na sila dito. Hanggang doon, pa-flooringan yan. Tapos maglalagay tayo ng mga bakal tubo para hindi makapark yung mga four wheels. Tapos yan ha. Ayusin din yung plastering ni Pinagpala. Ayan yung project natin dito sa Santo Niño. Balik po tayo dito sa Santo Niño. Yan yung fence grills. Ginagawa din ni Ronald yan.
Tapos dito maglalagay tayo ng lababo. Kitchen lababo. Dito uh, nagpapalagay si Kapitan, Kapitan Mar dito ng ano, ng urinal. Aasintayin niya, no? Hanggang dito siguro, taas. Tsaka dito, tapos urinal, mag-extend na lang tayo ng P V C dos doon, tsaka yung sa water line. Urinal, lababo. Ang gagawin pa natin dito. Sa loob, ganun pa rin yung sa dati. Di pa tayo nag-umpisa sa ceiling. Pero may design na po tayo dito sa ceiling at saka sa tiles dito. Tsaka yung electrical wiring. Uh, may plano na tayo dito. Hinihintay lang po, lang po natin yung budget ni na Ma'am Yoli Guevara, client natin. Pero meron na tayong ano dito, ano, design. Pag uh, naka, dumating na yung ano, budget, pwede natin mag-umpisa dito sa uh, ceiling, tsaka sa pagta-tiles, tsaka uh, wiring. So ito munang sa labas tayo gagawa. Flooring dito sa harap. Yan. Tsaka fence grill dito. Maglalagay din tayo ng ano dito, gate. Para yung mga bata hindi makapasok. Tapos to, pa-stainless daw. Ito, grills dito. Para walang makapasok na bata dito. Tsaka yung mga aso. Nagpipiro na sila ng alo dito. Para dito sa flooring. May dating flooring, ano? Ay, meron palang dating flooring dito.
Flooring boss.
Yan mo lang, i-stop na lang dyan. Huwag na natin gibayin yan.
Oo.
Tapos doon na lang tayo kukuha ng ano. Yan, sa dating floor. Tapos mag-iikot na lang dito. Ano yan, makapal, no?
Oo.
Yung pagka-flooring nila. Ito, ito, pwede ng flooringan yan. Okay, tapos yan mga boss, uh, patimpla muna tayo ng pintura kay Serrano Paint Center. Para may magamit sila doon sa, ano, sa San Nicolas Project. Ayan, iwan muna natin yung mga tropa natin dito.
Okay. Ito, may dala tayong ano, uh, catalog sa kulay. Rain or shine niya, pero Boysen po yung bibili natin kay Serrano Paint Center. Ayan, nasa uh, Paint Center na po tayo. Ayan o. Serrano Paint Center dito sa De Santo Niño, Santo Niño Masantol. Okay, dito tayo magka, magpapatimpla ng ano, ng pintura.
Oh, eight eight four two guys.
Los Latex ang bibili natin para sa hall dun sa San Nicolas Project. Saka nagkulangan tayo ng ano, Bostik Power Mix, saka yung pangtimpla. Bali, timpla na natin to kay Master George. Bali, eight eight four to. Ah.
Hi, hello guys!
Ayan.
Sa David Serrano! Bumibili po si Boss Mac ng Pintura!
Boysen, Los, ang binili natin. Shoutout kay Mar, tsaka kay Bong ng Serrano Paint Center. Ayan.
Vlogger, oh, vlogger yan.
Ay, ay.
Hello, mga bossing.
<laughs> Uh, shoutout po. Shoutout.
Shout out, mga bossing.
Hmm. Anong ano mo?
Sa lahat ng ha?
Vlogger ka rin?
Konti.
Saan? Sa Facebook?
Dito, sa Masantol, oh.
Anong ano mo? Anong channel mo?
Michael Zapata, mga bossing.
Sa Facebook o ano? YouTube?
Facebook.
Ah, okay. Shoutout, Michael Zapata.
Okay. Reels done, reels.
Ah, okay. Okay na?
Okay na, thank you guys!
Okay, thank you. Yan, titimpla ng Los, pang finish natin, si Master, tsaka si Melvin. Pare, kulay na yan ha, cream.
Ah, cream to, boss.
Ivory, cream na ivory. Yung catalog natin, dinala ni Boss Cooper eh. Pero alam na natin ang kulay niyan. Los po ang nilagay natin ano, ang pinaka last coating natin. Yan. Los ang ginagamit ko sa mga firewall o wall na rain or shine para makintab yung dumi kagad na hindi hindi gaan didikit. Tapos Bostik na power mix ang ating ano ginamit na waterproofing, flat latex ang ating primer. Tapos yan, tinitimpla ni Master yung ating pang last coating dun sa wall na ginagawa nila dun.
Rose, Rose Sienna. Mga boss, Rose Sienna yung ating pangkulay. Tapos haluin natin siya ng black Aquicolor water-based paint. Ayan po. Tapos yan para lagyan mo ng ano, konting black. Umulan, bumaha. Ano pare? Konting ulan lang, bumaha. Bumalik yung baha.
Umaga tuyo-tuyo.
Yan. Naghalo na kami para sa uh, flooring doon sa kitchen. Nakabuhos na yung sa taas, yung sila na lang. Dito, pinaporma ko na yun dito. Yung lalagyan po ng ano to, ng split type na aircon. Yung kanyang ano sa labas, yung makina niya sa labas. Diyan natin lalagay yung ano, split type na aircon. Tapos diyan na lang kukuha ng linya sa A C. So yan, uh, nakapagmasilya dito si Michael, Michael Angelo. Yan. Tinanggal muna namin yung ano, yung mga nababaklas na pintura. Tapos skim coat ng Davies Mondo. Yan, ang gamit namin ano, gamit nating pagmasilya dito sa wall. Yan oh. Tinatanggal muna yung dating pintura, nineteen ninety-six pa raw yung pinturang yan. Dito, ayan, nakabuhos na yung yung kitchen lababo. Sinabi na namin yung sa ilalim. Yan, nakulangan tayo ng halo. Pagkatapos yan, baka next day, pwede natin idugtong yung mga tiles dito sa ilalim. Dito sa C R, pinababaklas ko na yung ano, yung mga pintura dito. Para pag nabaklas na lahat yung pintura niya, natanggal na. Saka water line, maka-install na. Pwede na tayong siguro magsimula sa tiles dito sa C R. Maraming ano, prosesong gagawin pa rito para tayo makapag-umpisa sa mga tiles. Gigiba muna yung amba. Okay na yan. Tatanggalin lang yung, ano, yung mga brace dito. Yan, lumiliwanag na ang ating project dito sa San Nicolas. Tapos, merienda muna yung mga tropa natin.
May palengke eh.
Balo ka?
Kape no, Master!
Uy, kape, kape, kape.
Tsaka ensaymada ni Boss Cooper. Ba, yan, pamerienda ni Boss Cooper. Salamat, pala kay Boss Cooper.
Salamat, boss.
<laughs>
Thank you, Boss Cooper.
Wow!
Ah, si Michael Angelo. Taka mo ng kape. Mahaba na yung ano mo, balbas mo, ah, Michael.
Gote am.
Si si Leonardo, yung mga Ninja Turtle.
Ah, para ka Muslim ah. <laughs>
<laughs>
Oh. Ayan, ang ensaymada ni Boss Cooper. Tsaka, pare, kapeng ano?
Inahin!
Ayan, kapeng inahin.
<laughs>
Ang sabi ni Boss, ni Master George, hindi barako.
Hindi ba ako, no?
Kape tayo mga boss. Ayan o.
Pero may sabi naman kitang tayo. Pati pating magbantay kay Lubid, paki korkulada kay Perol.
Nakabuhos na lahat, pati sa ilalim. Ito, hindi na nalagay yung sink. Tapos nagbutas ako dyan para dun sa, ano, sa wiring natin dito sa pull-out kitchen basket. Lalagyan natin siya ng T five na bulb dito. Katulad ng mga ginagawa natin design sa mga dating, sa mga project natin. Ayan. Dito naman sa C R. Ito muna yung natapos nila. Matagal bakbakan yung pintura. Ito, baka next day na lang yan. Oh. Matagal ang, ang preparasyon sa C R pagka ganyan, babaklasin lahat tiles saka pintura. So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Uh, maraming maraming salamat po. Oh, paalam mo na, Melvin. Boss Mike.
See you tomorrow, mga
See you tomorrow.